Ayun daw. Ayun, idol, oh, babaril ni Press Visayan Cup yung native, oh.
Pinababaril nga yung native eh.
Oh, pinababaril na daw yun, oh. Oh, tingnan po natin si Visayan Cup.
Tara, baril ta.
Yun na, pati Texas.
Low bite ang yung red dot. Ano kaya?
Yan, oh. Ayan po.
Ah, ilan na yan? Siya.
Ayan, Boss D. Pinababaril na yung manok, oh.
O, dalalan na mo.
Sure ball ah, yung hindi makakawala ah.
Labong na yung hinahanap.
Buntukin mo, buntukin.
Ulo, ulo. Uy! May Bisaya mo.
Ay, ano ba yun? Sabi na, ano ba yun?
Tinamaan, tinamaan.
May tama, may tama nga.
Naliig yan, naliig.
Saan niya?
Nabatal yan.
Ano ba yun? May nambabatos.
Nabatal daw. May nabatal.
Nabatal daw.
Nabatal.
Yes, ano lang.
Ayun. Yan ako nakarap. Ito pala eh, si Boy Daplis eh. Daplis na naman.
Ay!
Ay, tinira sa atay.
Natay. Ano nakalive? Eh, bigyan mo kayo no.
Ay, bigay mo sa bata, bigay mo sa bata.
Katropa. Oh, hindi kayo pang pipong, pang isda lang kayo ha.
Oh, may pilit, wala akong pilit.
Wala tali.
So, ikunin mo yung dala.
<laughs> Bala ka nito eh.
Ay,
<laughs> Oh, may bala na ba yan?
Huli yan.
Ano, babarilin ba natin?
Moving target?
Yung dala, yung dala.
Walang bala. Eh, nakasite ba saan to? Sa ano? Sa pilit. Sa pelet o sa tiksay? Sa pilit. Eh, ba't hindi mo tamaan?
Wala, magalaw eh. <laughs>
Master, may bala ka ba?
Wala ninenervyos yung manok.
Wala akong bala.
Wala raw.
Masarap pilit mo.
Para tiksayin mo na lang.
Ayun, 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 oh. May dalang baril.
Itiksayin na lang. Para kahit katawan lang.
Babalik naman sa yung bala.
Di tama? Eh, Visayan Cup pala yung Boy Daplis.
Tatlo lang pala yung dala mo. Soy, soy, may lalapitan. Bahingin ako.
Walang bala?